Meron lang po akong ipapakita sa inyo. Pero bago ang lahat, mangumusta po ako sa inyong lahat. Kumusta na po ang ating mga buhay-buhay? December, magde-December po. Ayan. Kaya ito, nag-ano ko dito sa aking my little garden. Nag-ano ako, naglinis na siya. Ayan. Wala na po yung mga mani, wala na po yung ano, mga ampalaya. Tapos ang i-share ko po sa inyo ngayon, charang! Ayan. Namulaklak po ang aking <laughs> ayan, aloe vera. Ayan siya, oh. Kayo po ba, naka-experience ba ng ano? Ayan siya, oh. Ayan. Namulaklak po ang ating aloe vera. Ayan. Amazing. Napaka ano. Nagulat ako kasi nagkaroon siya ng bulaklak. Ayaw tumayo. Ang ating stand. Ayan po siya. Ayan po siya. Ayan talagang ano, namumulaklak po siya. Good morning. Good afternoon. Ayan ang aking aloe vera po. Bakit siya ano, first time nagkaroon ng bulaklak ang aking ano pa siya, mga 2 years. 2 years pa lang siya sa akin. O magti 3 years na. Pero namulaklak siya, oh. Ayan, oh, grabe.
Wow. Ang aking aloe vera, namulaklak siya. Tapos meron pa dito mga maliliit. Ayan, oh. Yun. Ang aking aloe vera. Parang sa aking amazing business lang din. Namumulaklak na rin. Kaya ayan. Tingin-tingin lang po kayo sa aking aloe vera. Ayan. Maliit lang siya na paso. Ayan, oh, ganyan lang siya. Ganyan lang siya kaliit. Ayan. Namumulaklak siya. Grabe. Ayan. Nunood lang po muna.
Ayan. Wow. Thank you for watching, guys. Sa aking aloe vera, namumulaklak siya. Ayan. Wow, sana makaano siya. Mubukad siya kung unsa jud ang iyahang ano yung klaseng bulak niya. Yan. Thank you, thank you for watching. God bless us all po. Yan lang po ang aking pakita sa inyo. Yan. Yan po siya. Aking aloe vera. Namumulaklak siya. Comment lang po kayo kung meron din ba kayong experience na nagkaroon ng ano, bulaklak ang inyong aloe vera. Ayan. Ako naman, first time ko po at yun nga, sa loob ko nga siya nilagay. Kasi nung pag ano, yung binili namin, dalawang puno siya, tapos yung isa namatay. Nalanta siya dahil sa nasobrahan ko ng ano, dilig. Kaya nilabas ko siya dito sa labas, nilabas ko sa labas. Ngayon ang nangyari, pinabayaan namin siya, pinabayaan ko siya. Pero sometimes, yan, dinidiligan. Hanggang nagkaroon siya ng mga sanga. Ayan. Ang daming sanga-sanga niya. Ang daming ano. In Japanese pa, nagbusa-busa stero na siya. Ngayon, ang nangyari, habang pinabayaan namin kahapon, kaninang umaga, madaling umaga, naglilinis ako, nagulat ako, ayan siya. Nagkaroon siya ng bulaklak. Kaya ayan.
Okay, maraming salamat po sa inyong lahat. Hanggang dito lang po muna ako sa aking short live. Ang pinakita ko lang ang aking flower na, hindi siya flower kundi aloe vera na nagkaroon ng bulaklak. Ayan, namulaklak siya. Kaya update ko ulit sa inyo bukas or kung namumukadkad na siya para makita natin. Pakita ko rin sa inyo kung anong klaseng, kung ano yung style ng pamulaklak niya. Katulad ng rose, di ba maganda ang ano ng rose. Kung ano-anong mga flowers ang ano. Pero hindi pa ako nakita ng bulaklak na aloe vera. Kaya ayan, i-share ko din po ulit sa inyong lahat. Thank you for watching at mag-message lang po kayo kung naka-experience kayo ng aloe vera na namumulaklak. Ayan, thank you for watching. God bless us all. Ayan po ang aking sharing. Ayan siya. Sharing, sharing sa ating aloe vera. Ito po siya. Klaro ba? Hantay kasi sa ano. Baliktad kasi sa ano, sa init. Ayan, oh. Okay, thank you for watching. Bye-bye. <laughs> Thank you, thank you. Hanggang dito na lang po muna. Ayan. Bye.